Sarap tulog ni nanay, oh. Pero okay na siya, te. Okay, okay naman.
Oo, nakaano na siya, nakalakad, nakababa na yan dyan.
Oh?
Mm, Nakababa na.
Nakaano siya? Ang galing ah. Pili ng pera niya yung insure.
Ayan, mayroon pa nga oh. Pagka yung wala lang ako ipakain sa kanya, ito, pinapaano ko, mayroon pa, ang dami pa yan dyan.
Buti naman maano.
Pero kapag mayroon, ano niya, pinapakain ko siya ng ano, champurado at lugaw.
Lumakas talaga siya no, te, sa ano.
Ay, oo sir, sobra. Malaking pinagbago ni nanay. Malakas pa pati yung sa vitamins. Malaki ang epekto sa kanya.
Oh, mabisa talaga yun yung vitamins na yun.
Oo, maganda.
Maganda yun eh.
Nagulat nga sila lahat dito.
Mm.
Bigla daw lumakas kasi minsan nilalabas ko siya kapag yung mainit, ilalabas ko siya.
May na ano.
Na ano sila, oh bakit nakaano, nakaupo na yan dito? Sabi ko, oo, medyo malakas na nga siya eh.
Sarap ng tulog niya oh.
Ang tulog na tulog. <laughs> Pinainom ko lang ng gatas yan eh.
Hindi kaya nainitan pala yung ano niya, te, sa likod no? Wala na pala no.
Wala na nga eh.
Yung sapin niya sa likod.
Wala, wala nga.
Wala na.
Hindi, pag makakuha ako ulit sa ano, sa senior, bilihan ko yan yung ano, yung diretso lang dyan, no? Yung
Mainit kasi sa likod yun eh, yung sinasapin mo nakaraan.
Ay, wala na yun eh. Karton nga lang inalagay ko kasi nainitan siya.
Mm.
Hindi, bilihan ko rin yan siya pag magkapera ulit.
At least nakakaupo na si nanay. Oh.
Tuwang-tuwa.
Nagagamit na ito ano, wheelchair.
Ayan, oh, wheelchair niya, oh.
Mm.
Tuwang-tuwa siya dyan sa wheelchair.
Sige, te, ikaw na lang mag-abot nito kay nanay, ah.
O, sige, sir. Ako na lang, sir.
Sige,
Maraming salamat. Hindi tuloy siya nakahawak.
Regalo ni nanay, oh.
Thank you. Oh, damit na naman si nanay.
Merry Christmas. Tapos gatas niya.
Kaya sabi ko nga, huwag ka na bumili ng diaper ang dami.
Gatas.
Maraming salamat.
Kain tinapay nanay te.
Oo. Salamat, sir, ah. Merry Christmas!
Buksan mo yung ano te, yung regalo niya para pasuot mo mamaya.
Salamat, may regalo. Damit naman si nanay. Hindi, sa bagong taon ko na lang ito ipasok sa kanya.
Oh, pasuot mo sa kanya sa ano, sa bagong taon.
Bagong taon. Eh, ay, ganda na yan.
Yeah, may damit ni nanay yan para ano, may masuot siya sa ano,
Uy, dalawa pa na ito, Nay.
bag.
<laughs> Para ka na yung bata. Oo, gusto niya to. Mamaya, pag ano, ito yung pasuot ko sa kanya sa New Year.
Mm.
Ito mamaya, pag magising, ito naman.
Ito sa New Year kasi ano ngayon eh. Ah, peach, parang ano, oh.
Ayun, o sige. Basta mamaya,
Eh medyo yan pink pink yan, pwede yan.
ipasuot ko ito mamaya sa kanya pag magising.
Mm.
Eh, kung magising lang yan, sabihin niya naman yan, huwag mo siya iwan.
Mm.
Tulog eh.
Sarap tulog nanay oh.
Tulog na tulog si nanay eh.
Hindi natin istorbohin si nanay te ha. At pinabot ko lang yung ano.
O sige sir, maraming maraming salamat.
Oo. O dito ako te. Thank you.
Sige.